Morning guys, good morning mga kasay. So for today's video, magpapandaw tayo ng fish trap o tibaw bobo. Kauban na ako kasay Uyot, kami lang gyapon duha. Sa likuran. Samahan nyo kami guys, sana marami tayong huli ngayon. At yung okay yung panahon. Pupunta na tayo sa spot kung saan tayo magpapandaw. Station lang mga kasay. Sa Lingig may naigong linog. Lingig six point five. So ito nga linog ba? six point five. Lingig, Surigao del Sur. Mga bangka oh. Lubog, medyo lubog-lubog. Tubig. Gumikan sa ulan. Naana sila ng purnas yun. Pula. Tiger.
Dito tayo kuya.
Dili. Kaya binasag samad. Pero okay rin guys. Buhay na mano. Duha ka bilason. Kuha sa bilason eh. Eh, tungtong bato. Tungtong batiks. Buhi unon. Eh. Ay, sulod na po ang mga bobiks gumikan sa linog.
Tugo man ang
Drivean man. Wala, madala pa. Dalawang piraso. Si Rayban Boys. Ah, Rayban. Mga doktor sa isda. Doktor Uyot. Uy, nagdugo man yot. Saman na po. Tara.
Angoy.
Angol. Kana. Yay, buhi unon gidi ay. Tungtong bato. Nitungtong ang isda sa bato. Muna itungtong bato. Doktor Uyot. Yay! Utong na yot. Ang injek yot. Anin? Mga isda ni. Badlisan na malalaki. Badlison. Gyapon. Sudan nga pre. Hmm. Kilawon na ako timbungan tulo pa kabuok ay ay.
At least na makilaw. Sige sige sa box. Buhi gyud. Huling fish trap na guys. Eh, tiyag bago <laughs> timbungan. Ug gini sa tawag ni bro. Ay, buras di ay. Kitong uburas sa laod. Medyo gamay ra tong kuha guys. Kailangan at least nakabaligay tag sudan. Ah, baligay tag gamay tapos sudanon libre na. Nato kalimtang pasalamat gid sa Ginoo guys. Labi na sa inyo guys, salamat kay ninyo gyud sa walang sawag panonood pagsubay sa mga video. Ug pag-share sa akong mga video pod. Don't forget to share sa akong mga video ug follow gyud. Labi na sa akong YouTube channel, paki-support gyud ninyo ug subscribe mo sa akong YouTube channel nga MainRox Venture. Ah, guys, huling fish trap na nini guys. Ah. Buhay na buhay. Hello guys, so pauli na ta karon guys. So ang atong kuha mo ni. Ito yung huli natin lahat guys. Dako nga grouper oh, patay guys. Eh, ordinaryo natay samaral sa laod. Maya-maya, ilahan, budisan, timbungan, tiyagbago. Naputay bilason guys. Iya mo guys, sudanon ra siguro na namo ni kini guys, tanan. Bigyan namo isa ka grouper guys. Og naputay buhi guys. Para atong buhi nato dire. Na guys. Daghan na itong buhi mga pulahan natay mga ordinaryo nga grouper. Itsara nato ni sa kids ang uban guys. Kini dako mo baligya nato. Medyo okay gyapon, daghan-daghan gyapon itong kuha. Kaya ito kalimtan gyud magpasalamat sa Ginoo guys sa gihatag niyang grasya. Og shout out ko og salamat kay sa mga bag-o nako nga followers og subscriber. Salamat gyud kaayo ninyo sa iyong pag-support sa akong mga video sa YouTube channel. So pauli na ta guys. Dito mo na ako baligya sa atong grouper. Katong gagmay guys sa atong uh, kuha natuto itsa sa kids sa tuto siya padagkuon. Okay guys.